Ayan, um, nandito tayo ngayon sa loop ni, bumalik tayo sa loop ni Idol uh, Pres Wilbert Ramos, no? Dito sa, barang, anong barangay natin, sir?
Bans, poblasyon.
Poblasyon pa pa rin pala to. Bakit pala poblasyon, no?
Maliit la. Ang poblasyon ay sa may dyan sa, kina, sa Pag-asa. Tapos Dalisay. Tapos sa kabilang tulay. Ito.
Ah, Barangay Poblaso, Poblasyon, Bansud, Oriental Mindoro, no?
Yan ang sakop.
Dito tayo sa president ng B F H A Club dito sa Bansud. Um, currently, ang nanalo ngayon ng three laps, no? Derby.
Mm, hindi ko kasi yun na uh, isali ng four laps kasi dahil first lap ng O M, last lap naman ng M S B.
Mm. Ah, kaya hindi mo nasali?
Nakakarga, nakakarga yung ibon.
Mm. Ayun, bali yun. Uh, siya yung first overall sa three laps, no? Ang pangalan nun, sir, eh?
Si Aisheteru.
Aisheteru.
Pinangalan ko yun sa aking bunso na babae.
Uh, babae rin yung ibon.
Babae kasi yung pangariran niyon.
Ayun, boss. Uh, pakiano na lang, may dalawa tayong video kay Boss Wilbert. Uh, kasi mabait ito. Eh. Lagi tayong welcome dito sa kanyang loop. Kahit medyo busy talaga to, negosyante to. Ayan, uh, pakipanood na lang. Lalagay namin dito yung dalawang video. Uh, para makita mo rin yung unang mga video ni Sir. Uh, talagang newbie-newbie ngayon, champion na.
<laughs>
<laughs> Nakapag-champion na agad, no?
Sana ay magtuloy-tuloy para naman mabawi ko mo yung gastos ko rito sa loob.
Tuloy-tuloy. <laughs> Ganun talaga. Pero at least, ano, as a newbie, meron pa rin, meron talagang
Ah, at least naman kahit, uh, sabi ko nga, kahit baguhan ako, at least nakakasabay ako doon sa mga mga veteranong nag-iibon.
mm, ah, uh, veteran mag-iibon. Ayun, boss, uh, makwento mo nga yung ano, yung si Aisheteru, ano bang, ano, kay saan mo ni-race yun?
Ah, uh, ano yon? Ah, uh, na-race ko yun nung North sa Limang Club.
Tol. Alimang Club.
Limang Club, nakalapasan yon.
Ah.
Pero abandoned yun ng Alab, Bongabong.
Mm. Ibig, ibig sabihin, Y B ng Alab.
Y B ng Alab, so pumayag naman ang presidente nila na pwedeng ikarga sa M S B dahil iisa naman yung kinakarga ng truck eh.
Mm.
Hindi, ginawa ko naman, pinal- nilampas ko dun sa limang, sa, lim, sa tatlong club pa maliban sa Alab at saka M S B.
Mm.
Kay Pinsan Kikan, kay Pres El Rey, at saka sa M P S I.
M P S I. Bali limang club.
Oo, limang club yon.
Aba.
Ngayon, Ay nung ah uh, ito, Bulacan.
Oo.
Complete clocking siya na hanggang Laguna.
Oo. Yun ba yung nag-lap winner mo?
Ano Novaliches pala? Nagumuli ba Diyos? Ano ba sila?
Oo.
Novaliches na.
Mm.
Tapos Bulacan na lang.
Bulacan.
Oh, naka-clock siya ng Novaliches. Ngayon, nung kalak, nung Bulacan na, kasi wala ako nung pati nung nung uh, uh, last two days before before loading, yung yung tao ko lang pinag-aasikaso ko.
Bulacan na. Nung week na yan. Mm. Oo.
Eh, nung ako'y nasa Baguio, sa Baguio kasi kami noon, nagyaya, nagkayayaan yung tropa.
Yeah.
Eh, sinabi sa akin nung araw ng loading na, medyo, ano, sabi nung lukman ko, kuya, medyo payat ang ibon natin. Sabi niya.
Hindi na recover.
Ay, basta bigyan mo ng gamot na lang.
Mm.
Uwi yan, sabi ko sa kanya. Eh, umuwi nga, eh, cut off.
Cut off. Ilang mga speed niya?
Pero, ah, hindi, sobra pa sa cut off dahil Martes siya umuwi.
Ah, malayo.
Umuwi yung ibon ko, nakalagay pa yung sticker pero kiss-kiss na sticker, nahuli, nahuli.
Kiss-kiss na. Nahuli na. Mm.
Pero palagay ko, linggo din siguro nahuli.
Mm.
Dahil pinakawala lang siguro nung ano, nung Martes.
Pinakawalan lang na. <laughs> Martes, oo.
Ah, mabait din, mabait din yung nakahuli dahil pinakawalan pa.
Mm.
At least, naikarga ko pa ng final lap.
Final lap.
Nung final lap naman, talagang siguro tagay swerte, nag-lap winner, nag-lap winner yung ibon.
Para sa iyo. Nag-lap winner nga ikaw eh, no?
Nag-lap winner yung ibon ng Nobese, ha, Cabatuan.
Ilang club?
Sa limang club, lap winner.
Ah, limang club lap winner ka. Ah, tibay ng ibon.
Ayun.
From nag, nag Martes ng uwi ng third lap,
Oo, di Martes umuwi.
kinarga mo ng
Nirecover <laughs> siya pa hanggang Friday.
ikaw na nag-recover.
Oo, oh, nandito, nandito na ako na, nakauwi na ako nung galing kami ng Baguio.
Mm.
Eh, di yun.
Nag-lap winner pa.
<laughs> Lap winner.
Then, tuwa niyo ng pagdating kasi smash yun, di ba?
<clears throat> Hindi naman, ma uh, wala namang siyang ulan pero madilim.
Parang hirap ng karera nun. Mm.
Saka ang nakakatuwa pa niyan, yung ibon kasi nga ay kaya pala ganun nga ang payat na mamayat siya, tamad kumain.
Mm.
May nararamdaman, may sipon pala yung ibon.
Ah.
Naka, napansin ko na lang nung web, uh, Huwebes na ng hapon. Ngayon, nung uh, Friday morning, biglang amtil.
Mm.
Sabi ko, hindi pwedeng gamot lang dahil may, baka hindi umuwi yung ibon dahil may sakit.
Ah. Mm.
Nung umaga, amtil. Bago magkarga, amtil ulit.
Ah, bago magkarga?
Amtil ulit. Kaya wala siyang taya. Ang taya lang yan, P one P two lang.
Oo nga. Yun ang nata- nag, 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 ano ko sabi, ba't walang taya yun?
one hundred, two hundred lang. Kasi nag-alinlangan akong taya ng malaki.
<laughs> Ah, may sakit.
Oo, may sakit kasi. May sipon talaga yung ibon.
Ibig sabihin, inamtil mo siya bago i-load.
Oo, umaga, umaga, tapos hapon bago mag-load.
Lakas. Mm.
Eh, kalahati lang.
Ikalati lang. Pero iba, ilang kilometer yung last lap niya na yan?
Parang kulang three hundred ata. Ayun, parang two ninety, ninety-four ata, ninety-six.
three hundred, no? Oo. Pero kaunti na yung magkarga nun, di ba?
ninety-six.
Kaunti rin pauwi nun eh.
Mm. Kunti na rin.
Kaunti ang pauwi nun, no? Ano, anong bloodline pala nun? Si Aisheteru.
Yun ay Eh, ano lang yon, ah, bili-bili ko lang sa tabi-tabi ang magulang nun.
Tabi-tabi. Ang magulang. Ni Aisheteru.
Pero ano siya, ang owner nun ay nung dalo, nung babae, nung hen at cock na yon, isa lang.
Hmm.
Ngayon pinagbangga ko siya.
Oh, ang tawagin na lang natin unknown.
Unknown line.
<laughs> Unknown line. Ayan, ah, uh, yun, ano yung natutunan mo doon sa karera na yun, sir? Kasi, sabi, di ba sabi, pag in-antibiotics mo yung ibon, possible na hindi na uuwi. Ay, doon sa'yo, umuwi pa, no?
Oo. Kasi,
Pwede palang maggamot.
oo, ba, dahil umuwi yung ibon ko eh.
<laughs> Umuwi mo, kaya nga eh, oo.
Oo. Kasi, pero hindi lang naman ang tinambigay ko sa kanya kasi kailangan niya ng extra laka na gamot para um, siya ay makauwi.
Ah, lakas. Ah.
Ah, maliban sa Amtel, may gamot na ako binigay sa kanya.
Hmm.
Pinag, inuna ko muna yung Amtel sa uh, alas tres ng hapon, tapos yung pabaon ko sa kanyang gamot, binigay ko nung, binigay ko nung, ano, nung bago ikarga.
Bago yung vitamins. Ano yung sekreto ba yung gamot na yan?
Eh, marami, dito, dito sa Pilipinas kasi parang wala pa akong alam na nagagamit.
Secret. <laughs> Ah, uh, saan mo natutunan yan?
Kasi yan ay ginagamit ng pinsan ko sa ibang bansa.
Ah, sa ibang bansa. Tinuro sa'yo.
Nagre-raise din siya doon.
Hmm. Ibig sabihin, may, may doon galing yung, yung gamot na yan o dito na rin?
Um, sa ibang bansa, dito ay kasi wala akong maorderan. Ano, ito ang huli kong ano, Alvin, bili. Sa Taiwan pa ako bumili.
Yung sa Taiwan ka pa mo.
Wala ako dito makita. Sa Taiwan pa ako nagpa sa tropa. Pina, pina, may yung kaibigan ng, yung, yung kaibigan ng tropa ko, ah, uh, yung may kaibigan yung tropa ko ron, saktong pauwi ng Pilipinas, kaya dala doon.
Ano yung tablet?
Tapos, nung pagdating ng Manila, pinalibis nila punta rito.
Hmm. Oo. Ayun, yun, ah, yun yung bago mo ngayon dinagdag.
Maganda rin na may gamot. Oo.
Ibig sabihin, ngayon lang, ngayon lang tong North, no?
Maliban dun, mm, nung South, nung South naman ay gumamit rin ako, kailang last two laps na.
Hindi naman. Last two laps na
Dahil nga sa isip ko kasi, ayokong gumamit ng gamot dahil baka biglang bumigay.
gamot. Oo.
Eh naramdaman ko nga, yung ibon ko sa South, hirap silang umuwi.
Mm.
Umuwi eh, bigay ang, ang katawan niya ay daspag, mga payat.
Oo.
Sabi ko ay kailangan ng suporta ng gamot.
Uh, kaya naggamot ka.
Oo.
Pero sikreto pa yung gamot mo na, no?
Mm. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayan, hindi natin pwede ano yun kasi secret yun sa ibang bansa pa.
uh,
Ayan, Pres, yun yung adjustment mo ngayong North Summer Race, no? Ngayong North, anong sistemang gagawin nyo? Uh, pwede mong i-advise din sa mga, kasi maraming nagchat-chat sa akin na mga newbie, baka may advice ka or may katulad din ng gamot na yan na, na nandito sa atin.
mm. Oo.
Yung sistema mo lang ngayon na pwede mong
Sa umpisa natin sa pag-training.
oo.
Ako, Hindi ako nagpapakawala agad ng ibon kapag ka yung sobrang bata, yung may mga yung mga dilaw pa ang dibdib.
Dilaw-dilaw pa? Ah.
Hinayaan ko silang maging kumpleto ang balahibo tapos maging maayos na yung kulay ng mata. Kahit ano, naabot silang dalawang buwan dyan.
Ah. Okay lang.
Naka-viewing-viewing lang sila. Oo.
Kahit hindi napapakawalan?
Ah, uh, hindi, hindi ko muna pinapakawalan talaga.
Ah.
Ngayon, pag alam ko sila eh, yung hindi na, di ba kalamitan talaga, pag young bird, makulit yan ah.
Hmm. Kung saan saan napunta.
Kung saan saan pumunta. Ngayon, hindi pa nila memorize yung lugar nila.
Hmm.
Yung, yung kalimitan, nangyayari, nawawala.
Hmm.
Kaya ang ginagawa ko sistema, ganyan. Kaya katulad niyan, ng mga bata, mga Y, mga Y B ko ng pang south na yan.
Yung south mo. Kapag south ka na, dami na.
Mga dalawang buwan lang, dalawang, dalawang buwan sila dyan, sa kabila.
Oo.
Naka-viewing-viewing lang silang ganyan.
Ah.
Tapos, pag uh, pag okay na ang balahibo, okay na yung kanilang yung mata, yung kulay ng mata, tinuturuan sila sa drop sa pagpasok naman sa loob.
Ah. Pasok. Pagpasok sa loob.
Yan, sinasara ko yung yung first trap na yon, tapos hinahayaan ko siya sa ibabaw.
Hmm.
Tapos uh, pag mga nine or ten o'clock, siyempre gutom na yung mga yan, magbibigay ko ng pakain.
Hmm.
Nasanay silang pumasok dito.
Pumasok, oo. Ayan, pakita mo.
Yan, dito sila papasok.
At,
Sila, sila andito lang, naka-close yan.
mm.
Andiyan na sila, andiyan na sila sa, sa loob para sanayin silang pumasok dito sa, sa, sa ano to, tawag dito, trapdoor. Yan, ganyan, ganyan ang ginagawa ko. Ngayon, pag sila, pag sila sanay na, um, pagka yung lagay, pagpasok mo sa loob, hindi mo pa siya pinapakain, sanay na pumasok.
Mm. Ah.
Ang ginagawa ko niyan, diyan ko sila papadaanin hanggang palabas, palabas.
Palabas.
Hindi yun sa releasing na yun, hindi, hindi, hindi diyan.
Ah. Releasing. Oh, hindi pa doon. Oh.
Kasi may posibilidad paglaba, pagkalabas ng ibon, sa kung saan saan pupunta.
Diretso. Oh.
So hinayaan ko sila yan sa sa ibabaw.
Sa ibabaw. Landing board.
Ah, hanggang, hindi naman, hindi sila ano, hindi sila lilipad.
Nalipad agad eh, no? Oo, oh, hindi agad. Pipitik. Ang tawag.
Um, nili, tawag dito, nililingos-lingos muna, nililingon muna nila yung mga paligid bago sila uh, lilipad ng, hindi naman, hindi lalayo agad, hindi lalayo agad kasi parang parang sa isip nila, parang takot sila mo lumayo agad dahil hindi pa nila memorize.
Lumipad, oo. Ah.
Kung uh, kumpara mo dun sa mga sobrang bata na ano, ano mo, makulit yan, pipitik talaga yan.
Pipitik agad. Ah, pipitik.
Oo, sayang ibon. Ngayon, pag may nakahuling iba, pag nalaman sa iyo, hindi na ibabalik, eh, masasama lang ang loob mo.
Ganun pala yun. <laughs> Uh, mahirap. Ah. Ayan, sa ano naman, Ross, sa, sa derby proper, anong sistema nyo ngayon?
Ngayon, malapit na ang derby, inuumpisa ko silang katulad niyan.
Hmm.
Uh, dati doon sila nasa sa, sa loob.
Ah, sa kabila.
Ah, ngayon, pagka derby na, ito na, ito na ang kanilang bahay.
Hmm.
<clears throat> So, oo, may mga mga perch na silang sarili.
May sarili na silang ano, perch na silang sarili.
Ngayon, umpisa muna ako sa paluplay.
Hmm.
Luplay lang sila, hindi ko hinahabog.
Ah.
Pag, pag, dito, dito, dito sa loob, hinahabog ko dahil uh, papalabasin ko eh.
Ah.
Yan. Mara, karamihan sa kanila, hindi muna lumalayo. Nandiyan lang kasi nasanay sila dyan eh.
Ah.
Hinaya, hinahayaan ko lang, hindi ko hinahabog. Meron namang, oh, meron namang masisigla, lipad agad.
Basta pag lumipad sila, lipad.
Yung iba naman na iinggit, sasama.
Hmm.
Yan.
Pero nagbabaksin ka ba?
Bago, katulad kanina, nag-vaccine ako, kasi nag-akit ako ng baby.
Ah.
Nag, nagbigay ako ng pang baliling.
Baliling. Ano yung turok yun sa inyo?
Ah, sa batok.
Batok. Ayan, nagpipwede rin ka, sir?
Nag-feathering ako ngayon, Alvin, dahil molting season.
Ah.
Ay, aabutin kasi October ata start ng North.
Uh, uh, North.
Nag, ano ako, katulad nun, ano, wala ako, wala pang ano.
Ah.
Yan, abot na yan. Ah,
Anong diskarte mo sa feathering? Basta two months before derby?
depende sa panahon. Katulad ngayon, ah, uh, oo, molting.
Mm. Molting.
Inunahan ko na. Para pagdating ng karera, kompleto na.
Mm. Mm.
Pero naman dyan hindi ko pinedering dahil kompleto naman ang ano na, ang malahi, ang backpack.
Baliling. Mm.
Yan.
Ayun sa gamot ngayon, boss, anong maintenance mo sa gamot? Kasi uso yung mga one eye eh.
Sa gamot, ah, sa ngayon wala pa naman.
Wala pa.
Wala pa namang tinatamaan. Pero nakahanda akong gamot.
Pero, oh, pero pag-advise mo sa one eye, anong gamot mo?
Ito, ang gamot ko dyan, ito. Sa butika na bibili to. Ayan.
Pinapatak yan sa mata.
Oo, sa mata. Ito pantao to.
Mm.
Pang, pang sunrise din, tao.
Mm. Ay, yan ang pansurize.
Ma mm, magal magaling to kahit sa tao. Kasi sa pantao talaga yan.
Ano to? Isor.
Mm.
No. Polymaxim sulfate.
Tapos, tapos nag, uh, ano ako ng, yan o, yung Betasin, yan, gold.
Gold. Ito.
Nagbibigay ako nito.
Sa tubig.
Ah, uh, pag, ala, oh, sa tubig, pag alam ko sila ay may tamlayin, mayroong tamad kumain, matik binibigay ko yan, three days agad.
Three days agad sa tubig.
Minsan one week.
Sa umaga lang.
Oh, umaga, sa hapon tubig, plain water na.
Umaga. Tubig. Basta kumulay ito, sir, no?
Oo.
Basta kumulay. Yun lang yun sa maintenance yan, eh, no?
Maganda yan.
May vitamins na kasi ito, no?
Mm, sa, sa probiotic.
Saan? Oh, sa vitamins mo, sir, na pang maintenance.
Ano lang, electrolytes lang yung, yan, nakalagay ngayon dyan.
Electrolytes.
Kasi nagpa, nagpalipad ako, ay mga, ano kasi yan, ng ilang, parang paapat o palimang beses pa lang yan nakakalabas.
Look, uh, pagpalipad, matik. Ah, nakakalabas.
So, ina inaalalayan ko ng, ng electrolytes dahil baka biglang bumigay ang katawan.
Oo. Mag, anong electrolytes, ha?
Yung Electrogen D plus.
Ito.
Yan.
Ito ang electrolytes.
Maganda to. Maganda yan.
Yeah.
Sa electrolytes dextrose.
Mm. Meron din ano, tindahan si Pres dito ha, sa Bansud.
Multivitamins.
Ano pangalan mo nung tindahan? Malapit sa palengke.
Feeds trackers.
Uh.
Daw, basta lang ako kumukuha doon. <laughs> Hindi na nililista.
<laughs> may, may, <laughs> may poultry supply si Sir. Ayan, yun ang negosyo ni Sir, poultry supply.
Yan.
Ayan, Sir. Ah, uh, congrats.
Magbigay din pala kayo, Alvin, mapuputol ka lang. Magbigay din kayo nitong ganito, maganda to.
Na ano? Ano yan?
Kapag ka Oo, maganda to.
Victory?
Digestion.
Saan ito binibigay?
Sa, sa mga flyer.
Sa flyer?
Pagka, di ba, merong ano, merong uh, flyer na pagdating sa umaga, yung alas nuwebe, magpapakain kami.
Hmm.
Yan, hindi siya sumasama sa kainan. Nandun lang siya.
Ah.
Ibuhay mo yung butsi niya, may laman pa.
Oo.
Magbibigay ka nito sa kanya para mabilis ang digest.
Agad yun. Anong kulay nito?
Mabilis ang digest.
Kulay itim din? Parang ideal din, no?
Mm-mm. Ubos na nga, oh.
<laughs> Ubos na. Bakya naman, victory.
Wala na. <laughs> ah, Ideal pills.
<laughs> Ayan, victory for digestion.
Nagbibigay din ako ng ideal pills.
Ito ay pang pang-digestion. Pag parang ano.
Ah, pan-digest.
Uh,
Maganda, maganda to. Pero hindi ako nagbibigay nito pag karera na.
ah, ito pa.
Maliban na lang pag ang ibon ko ay ah, hindi, mahi, mahinang tumunaw.
Ah. Uh,
Pero mostly binibigay ko to. Mag, mag,
pang ano naman to, ideal. Itim din to, ha.
binibigay, binibigay ko yan pag ubos na.
Baka magano sila, itim din. <laughs> Itim din, tapos itim din yon.
Ubos na pati. Ah.
Ito pang karera talaga.
Ah, ginagamit ko to pag umuwi yung ibon.
Ah.
Di, pag uwi ng ibon galing karera, may nakahanda akong bawang.
Hmm.
Bawang na dinudtod na nakababad na sa tubig. Tapos nilalagyan ko ng pulot.
Ah.
Dahil, di ba, pag yung ibon, hindi inom ng bawang, may bawang lang, ayaw nila.
Ayaw nila, ho.
Nilalagyan ko ng pulot. Kasi mas maganda rin yon para mabilis ang recover nila.
Hindi ka nag-electrolytes pagdating. Bawang talaga.
Hindi pa. Hindi pa. Mali, minsan kasi pinagsasama-sama ko.
Ah.
Electrolytes, bawang, uh, pulot.
Bawang. Um.
Ayun. Tapos pag pagdating ng tanghali, halimbawa, umuwi, umuwi ang ibon, alas nuwebe, alas diyes.
Ay, doon kay uh,
Pagdating ng twelve o'clock, one o'clock, bibigyan ko ng, ano, ng ideal.
ideal. Hmm.
Maganda magpa-recover.
Ng ideal na yan.
Oo.
Tuwing linggo lang yan. Pag Lunes,
Nagbibigay ako ng ideal, ano, uh, Sunday, Monday.
Sunday, Monday lang.
Mm.
Tapos, yung the remaining na ano, ano yung nagbabind ka rin sa patoka? Hindi. Hindi na.
Mm.
Sa karera?
Ano kasi sa, depende kasi sa sitwasyon ng ibon.
Mm, observation ka.
Pag alam, oo, sa, sa observation ng ibon.
Pero sa patoka ka, oh, hindi na.
Pag alam ko yung ibon malakas, hindi na ako, ano, hindi na.
Sa patoka mo, flyer lang.
Flyer lang.
Walang dagdag.
At nagdadag ako ng sunflower.
Tuwing ilan? Ang tuwing anong araw?
Ah, uh, start na yun ng ano, Monday.
Monday,
Ah, uh, uh, Tuesday.
Tuesday,
Tuesday kasi kailangan recover muna man, uh, Sunday mo, Sunday, Monday.
uh, Sunday, Monday, maanong patoka mo?
Ah, uh, ano lang, may, uh, nagbibigay ako ng platinum.
Platinum. Ano yung itsura ng platinum? Ito yung itsura ng platinum.
Yan.
Platinum talaga, lalakas nung, lalaki nung, ito pala yun.
Mm. Pellet.
Pellet pala yun. Yan.
Ito kasi high protein power pellet to.
Thunderbird, baka naman, butas ko.
Ah, ayan oh. High protein power pellet. Oh.
Mm.
Ito kasi pang game fowl. So, Ang manok naman, ano ng ano, ano yan eh, ibon eh.
May sikreto dito.
Kasi may pakpak, so ginagamit, ginagamit ko din.
Kailan mo binibigay ito?
Yan, pinapabaon ko yan.
<laughs>
Hindi, wala akong sikreto. Ayan o. Oh. Oh, meron akong uh, bigas para mabulatin sila. Uh, ano. Hindi, maganda to.
Bigas.
Kung, manonood, kung pinapanood mo si T D B, nagbibigay siya ng brown rice.
May bigas siya.
Pag wala kang makitang brown rice, red rice pwede naman.
Ah. Ay, sa munggo.
Sa Bunggo, nagbibigyan ko na ng Huwebes, Biyernes.
Alternative to? Hindi. Alternate di.
Hindi, kasama, magkakasama sila. Kasama lang sa flower yan.
Magkakasama sila. Ah.
Uh, sa mga gustong gumaya, try nyo rin naman. Wala namang masama.
So, masama, ano.
Oo, dahil
Ay, ay. Ito pala ay
nasa yan, binababad, ginagawa ko naman dyan, Alvin. Eh, ano pa yan? Sinasamahan ko pa yan ng ah
Ching Chang Chong, ano to? Ah, ano to yung mga bato-bato?
uh, uh, maganda yan ng calcium.
Calcium. Yan, binulat, binulat-lat na natin yung ano.
Sinasamahan ko ng ano yan, stone beach. Alin, tasawi daw dyan.
Ayan.
Oh, baka sabihin nyo, nagyayabang ako. Oh, ito ang pulot ko.
<laughs>
Oh, yan. Pure ano to? Pure uh, honey to. Oh, sa flower.
Ito naman yung sunflower niya.
Oh.
Ito may kak...
Subukan niyo lang din.
Oh.
Malay nyo, pa, uh, mag-click sa ibon nyo.
Ito ang calcium ko lang nabigay ito. <laughs>
<laughs>
Tinago eh. Ayan yun yung sekreto niya. Calcium. Ano pa? Wala na. Ay, ito ano, Rhea.
Araya, binibigay ko yan.
Kay T D B.
Binibigay ko yan M W F.
Tago natin tong calcium. Ito. Ito yung Rhea. Ito rin yung binibigay nung kay Michael. Nandun.
Mm, maganda yan.
So, kain kayo.
Teka. Yan naman ay ano, dagdag, dagdag mm, lakas mo sa ibon.
Dagdag ano lang yan. Depende rin sa inyo.
Kung ang ibon mo naman ay kung saan-saan lang din dampot, eh baka madismaya ka.
Wala din. Mm.
Dahil gina- ginawa mo yung paraan, lahat ng paraan, lahat ng gamot, hindi mo ibon mo.
Mm.
Nasa lahi din ng ibon.
Ah, bloodline. Mas naniniwala ka sa bloodline, sir?
Oo, sa bloodline. Oo naman.
Oo.
Oo naman. Dahil, isipin mo, sa daming, sa libo-libong manlalaro, sa libo-libong manlalaro,
Mm. Mm.
di ba ilan lang nagcha-champion?
Oo. Isa lang.
Oo. Mm, isa lang, isa lang dahil hindi pwedeng <laughs> dalawa mag-champion eh. Overall.
Mm.
Sabihin ko, ilan lang, ilan lang puncher ang nag, nakakasama sa ranking.
Mm, nananalo.
Sabihin, maganda na yung lahi ng ibon nila, maganda pa yung sistema nila.
Mm.
Maganda yung ginagamit nilang pakain, gamot.
Yun ang advice mo sa mga newbie.
Oo. Newbie naman ako, ayoko naman mag, magmalaki na, uh, labang-labang naman ni Pres.
Mm.
Baguhan lang, gano'n na.
Oo.
Pero, um, uh, <laughs> pero um, sa palagay ko, kasi yun naman, yun naman ang katotohanan.
Nakakautay naman, oh. Nanalo naman eh. Ay. Mm.
Kumuha tayo dun sa mga Matagal nang manlalaro na may marami ng patunayan.
Hmm. Nananalo talaga.
Nananalo talaga. Ho. Yung, yung taon-taon, nasa, nasa, ano siya, nasa, nasa ranking siya ng, oo, hindi man siya champion, at least nandun siya.
Ranking na. Hindi man champion. Nasa ranking.
Complete locking.
Hmm. Consistent, no?
Oo, oo.
Ayun, pres, ah, pag may nagtanong, kuwari, laging nagtatanong rin sa akin eh, nag-out ka ba daw ng ibon?
Um, doon sa mga, sa mga hindi maintindihan, <laughs>
Depende. <laughs> Pero pag may bumili, depende pa rin.
nagbibin. Kasi gusto ko kasi, ano eh, gusto ko kasi mapatunayan ko muna sa sarili ko na okay yung ibon ko.
Nagbe-breed. Na kaya din magbigay ng ano.
Oo, kasi sabi, sa baka naman sabihin, ay, galing to kay President, champion ng ibon, bakit pag sa paghawak ko na?
Mm. So, ako din, parang hirap magbenta, no?
Oo. Parang kasing sabihin, yabang mo yung tao.
Pero napansin ko ha, yung mga pinuntahan kong mga pansir, ang dami mong ibon doon, binigay mo lang. <laughs> Pinahiram.
Ay, oo, binabarang ko, sinusubukan, sabi ko, subukan niyo.
Uh,
Um, kapag ka hindi po <laughs> ano anak, balik ko sa akin.
balik nyo. Uh,
Mm.
parang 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 tayo ng ano, idea. Ang hirap magbenta. Pero pahiram pwede.
May nagpapalo sa akin, ilang, ilang tao na yung nag-message sa akin na gustong, gustong ano, magpas, magpasingsing. Sabi ko, sige, mali, mababa man ang offer ko.
Chat nyo na lang si Boss Wilbert doon. Ayun, pres.
Hayaan niyo munang, hayaan mo nang, um, every season, nasa, ano ako, nasa, pag hindi second, third, or pagpala rin, champion, yeah.
Manalo. Newbie kasi, inaano pa niya, ni, ni tine-check pa rin talaga yung land.
Ina-pag-aralan ko kasi yung mga pairing nila. Kasi ayoko nung ibon na uwi, umuwi lang.
Hmm.
Hindi tayo mananalo. Kasi ang lalakas ng kalaban.
Hmm.
Lalo sa parting Gloria, hanggang pa norte na yan, hanggang Calapan. Magagaling ang mga ibon ng mga yan. Kaya dapat magandang seleksyon ng ibon.
Selection talaga. Hmm.
Kasi talagang pag ang speed mo lang, Alvin, is eight hundred, umuwi yung ibon mo, wala kang...
Wala.
Nung, tinan mo, nung, sa, nung South,
Kung ang dami mong kup- <laughs> hmm.
complete locking. Complete locking ibon ko, forty-two overall.
<laughs> Ang layo, no?
O, di ba? Kailangan talaga may speed.
Ako din, dalawa rin eh. Isang nineteen overall at ano. Siya lang speed talaga, no?
May speed talaga ang halaga.
Hmm.
Saka, kagandahan pag may speed, makakalaban ka ng mga um, S, polling, polling, ah, saibitan, yan.
Pulling, pulling. Pulling. Na,
Saka pwede mo pating isali ng uh, knockout, knockout game.
knockout.
Yan.
Masarap din yung knockout, no? Dalawang knockout.
Oo, kasi maraming sumasali talaga.
Hmm. Ayun, pres, uh, medyo mahaba. Ilang minuto na tayo? Ang layo na.
Okay na yan. Hindi tayo magtanghalian.
<laughs> May pupuntahan pa kami, sir.
Hmm.
Ayan, may isa shoutout ka na kalapatids.
Yung, yung si Aisheteru, mamaya mo tingnan.
Ah, mamaya, ibibideo natin yun. Shoutout ka muna, pres.
Shout out.
Now, shout out sa lahat ng mga puncher ng buong buong Oriental Mindoro.
Mm.
At uh, shout out, shout out sa mga katim ko. Um, Team Mangyan Bahag. Kina ano, kina parang Sherwin, kay M J Tarok, kay parang D R Hilera, at kay Boss Alfred. Ah, sana sa team sa um, sa North Race natin, hindi man tayo mag-champion, mapasama tayo sa um, first ten overall.
Lord. Mm, overall. Nagagaling naman nung katim mo na yon. Lalo yung poging-poging si Tarok na hindi laga pa interview.
Ah,
<laughs> Na, ano, mahiyain.
<laughs> Mahihain niya, mahihain. Mahihain yun sa camera.
Mm. Daming trophy nun, hindi nagpa-interview.
Oo nga.
Nasaan si Aisheteru mo dito, sir?
Andiyan yung may, yung may ano, yung may, um, Salve, no? Yung may, may sticker pa. Hindi ko natanggal yung sticker.
Ay, malaga itlog na pala to.
Eh, itlog, eh naman din, eh, may, it, may itlog nung kinakarera ko. Hindi siya naglilimlim. Hindi naglilimlim yan.
Ah. Ito. Ay, may tama.
Siguro, stress. Yan, ayun, yung umuwi siya ng,
Ito yung first overall ni boss sa O M F C, no?
ah, tapos, hindi, hindi.
Nilaro mo ba to ng South? Hindi.
Hindi.
Y B, pang ilan to sa
Actually, yan ay ano, ito ay banded ng Alab. Pan South yan.
Alab? Oh, pang South.
Ginawa nilang Alab sa North, North nila.
Pang North. Pang ilan to sa Alab?
Sa Alab ay fourth overall.
Fourth overall. Ito yung sa motor, di ba? Yung nanalo.
Oo. Yan sana yung makakakuha.
So, sa ano,
Kung hindi, talagang hindi pa ukol.
hindi para
Hindi pa ukol, hindi para sa akin talaga.
ang hipo ng ibon ay maliit lang, hen kasi to. Pero ganda.
Maganda rin yung ibon.
Ganda.
Maganda kasi yung nanay niyan. Decided.
Kahipo ng
Saka ano, nagulat ako, Alvin. Sabi ko, anong ibon ito? Hindi ko, hindi ko gano'ng pinapansin ang nanay at tatay niyan.
ah,
Kita mo yon. Sira pa yung may, may speed.
maliit ang ulo ng ibon. No, tapos, yan. Ang kagandahan lang ng ibon nito itong buntot, super lakas. Super, ano. Yan. Ito yung kanyang first overall champion sa three laps.
Ano yan? Wala kasing nag-clock ng naka-entry sa three laps.
Siya lang nag-clock.
Uh, may may nag-clock pala. Sorry, may nag-clock pala, i-cut off.
Cut off.
Siya, hapon na umuwi. Pagdating ko dito nung magkapakaano ko ng five o'clock, in the, uh, in the afternoon, ay nakita ko siya. Andiyan dyan na.
Hmm. Kulang pa rin palang bagwis nito, eh, no?
Ay, may tama. Oh, kulang, kulang ang bagos nilaro ko.
Tapos na nasakbit pa siya.
<laughs> Ah.
Nasakbit pala tong ibon na to. Ay, may sugat. Baka mabawal sa Facebook yan. Yan.
Uh, uh,
Dahil tatak. <laughs> Yan. Malakas na ibon. Ah.
Sana, ano, ah, try ko ulit siya sa norte. Baka dun, dun makabawi eh. Makabawi ng mga gastusin.
<laughs> Ano muna.
<laughs> Sana.
Pwede mo nga yung uh, shout out mo.
Ah, shout out.